Pupunta ako guys sa ano, sa palengke. At dahil meron na dito na lift, dito ako dadaan sa lift. Bago ito, bagong gawang, bagong bagong gawa. Ay, bakit nag-i-stuck ang tubig dito? Oh, dapat ay ano to? Ayan oh, ang lift na bago. Ayan guys. Bagong bagong gawa ito. Kasi two weeks ako hindi nakalabas. Ay gagamit tayo ng lift na to. Nakakaano kasi mag ano din, gumamit ng hagdan. Ang taas ng hagdan dyan. Diyan, oh. So, gamit tayo ng lift. Hinihingal ako dati gumamit ng ano, hagdan. At dahil meron na dito na lift, ay mag-lift tayo. Ayan, oh. Papunta sa ano, sa market. Dito na tayo sa overhead. Overhead bridge. Ayan. Ay, tapos na ang simba. Simbahan kasi dyan. Tapos na pala ang simba. Bakit maaga? Alas siyete ito eh. Ay, may mi-, wala na siguro ang misa ng alas siyete. Dami nagsimba. Ayun. Pinoy. Pinoy. Ayun, oh. Ayun, simbahan. Ang dami. Saint Mary sa Bukit Batok. Ang dami nilang nagsimba, oh. Ayun pa. Ang dami sum-, nagsisimba pala paghapon. Ay, paano yun? Wala nang ano yun mamaya. Ang alam ko kasi may alas siyete. So baka wala nang ano ng alas siyete. Ito naman, bababa tayo.
Maano na siya, hindi na pagod pag napunta ng market. Kasi ay,
Why?
ayan, ang bilis. Ang bilis makaano ng market. Nakaano pala? Naka-zoom in pala yung ano ko. Kailan yung nag-zoom in? Magdi-dinner ako sa market. Magdi-dinner tayo sa market. Ito may palaruan. Oh, sarap ng hangin. Hapon na kasi guys. Alas sais na dito sa Singapore. Pero medyo maliwanag pa. Hanggang alas siyete pa to, medyo maliwanag pa. Medyo makulimlim lang ngayon kasi nag-ulan kanina. Pero pag ano to, pag hindi siya makulimlim, maliwanag pa to, may araw pa. Kasi ang araw hanggang alas siyete. Napipress ko pala ang zoom. Ang daming nabili ng durian, oh. Durian King. Mura siguro ang durian ngayon. Bakit ang daming tao? Itong Durian King.
Daming tao. Ano? Ang haba ng pila. Sarap, kasarap, sarap kasi ng durian dito. Ay, lalaki pala. Ay, grabe. Haba ng pila. Ay, hala, ang haba ng pila. Hanggang dito pa. Hanggang dito, oh. Pero pa dadating. Diyos, grabe, haba ng pila. Nag-aabang sila lola ng ano, oh. Mag, uh, kukuha ng kanilang mga, ano, karton. May nagkakarton din kasi dito na singil. Ayan, oh. Nakakaano itong, ako'y na-amaze dito sa mga nag-aano dito. Nagtitinda ng karton. Alam niyo ba kung anong ginagawa nila sa karton? Binabasa nila ng tubig para mabigat. Ganun din ang ginagawa ng iba. Siguro ay ano talaga yon, talagang sinasadya talaga na. Oh, grabe, oh, ang daming bumili ng durian ngayon. Grabe, ang daming balat, oh. Sayang, oh, mayroong tinapon. <laughs> Hindi naubos. Ayan, oh. Ano ba yan? Ang daming nabili pala. Ay, may mga order ito. Wow. Ay, ang daming order. Doon, oh. Ay, yung mga naka-plastic order yon. Ay. Grabe, ang dami ng ano pala. Ito yung Thailand, oh. Rainbow Mango. Ito yung binili ni Jen na yung ano, manipis lang ang buto. Tag one fifty, five four six.
Palengke na ito guys. Wala nang ganong ano, mga sarado na ang mga stall kasi ay dito pag uh, umaga hanggang tanghali dito, ang dami dito mga ano, naglalatag ng mga ano baga, yung parang baratilyo nga. Dami dito mga ano, dito, kabilaan dito ay may ano, kabilaan dito ay may latag ng mga paninda. Dito, ito, yung space na to, latag ito ng ano, paninda. Tapos dito may durian pa din, oh. Dito yung mga sale na durian. Dito ako noon nag-aabang ng tag limang piso yung ano, ay tag limang five dollar yung isang, ay ang mahal pa din. Ay ang mahal. twenty-eight, eighteen, fifteen. Ah, mahal pala ang durian ngayon. Ito ang tambayan ko. Tambayan. Dito madami din dito prutas. At dito yung mura na ano, mga tinda. May tago one dollar na mga, kaso may ano dyan, may music dyan eh. May tugtog. Ito one dollar na ano, na Coke. Ayan ang mga soft drinks, one dollar lang. forty ano din to. forty, forty-three. one point two five pala ito, hindi one point five. Akala ko one point five, one twenty-five lang pala. Ang aking tambayan. Mamaya na ako tatambay pag nakakain na. Ayan oh. Itong kainan. Kabilaan kainan. Ayan. Tapos dito. So, saan ang gusto ko? <laughs> Ang dami naman kasi mapagpipilian dito ng pagkain.
O, tingnan nyo guys, ang daming upuan. Kaso nilulumot na lang nga ito pag tag-ulan. Nilulumot. Kasi ano eh, nababasa siya. Ayun, ang dami nakain eh. Kabilaan, kainan. Ay, magkaupo nga, saglit. Masakit pala yung likod ko. Daming tao ah.